Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya, kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. At yung mga ads, sana pagtiyagaan natin ulit. Tulong nyo na sa channel ko, lalo na kung short ad lang naman yan. Thank you so much. At yung mga hindi nag-i-skip ng ads, salamat, salamat sa inyong lahat. Alam nyo, may mga classification ng feeds. Classification ng feeds according to brand name. At meron din yung mga classification ng feeds according to stage of life ng mga manok. Mula dun sa pagkakiti na hanggang dun sa maging layer sila or breeder sila or pansabong sila, mga ganon, no? At meron pagka-layer ang isang manok, meron classification ng feeds according to laying stage. May pre-lay, may layer 1, may layer 2. Ngayon, mag-focus tayo dito sa layer 1 and 2. Ano ba kasi ang pagkakaiba ng layer 1 and 2 feeds? Ang layer 1, mas mataas ng konti yung CP content kaysa dun sa layer 2. Yung calcium content ng layer 1, mas mababa ng konti kaysa dun sa layer 2. Bakit mas mataas ang calcium content ng layer 2 feeds? Kasi, di ba, design yun sa old layer, para dun sa mga old layer. Kasi, ang mga old layer ay nangangailangan na ng mas mataas na calcium para sila ay makapag-produce ng itlog na matibay pa rin ang shell ng itlog at hindi sila mamimilay. Kasi may mga lameness na lumalabas pagka old layer at ang deficiency ng calcium ay lumalabas, nagmamanifest muna dun sa eggshell. Kaya pagka matanda na ang manok, manipis na ang shell or kaya brittle, marupok, ganon. At nakakapaglabas sila ng soft-shelled egg na medyo marami-rami kung minsan, no? Yung layer 2 feeds, kailangan ng ibigay sa mga 50 weeks old and above. At yung layer 1 ay mula dun sa pag-umpisa ng pangingitlog hanggang 50 weeks old. Pero pag 50 weeks old and above, pwede nang gamitin ang layer 2 kung available dun sa lugar ninyo at kung mababa na yung egg production ng mga layer at saka hindi na maganda ang lumalabas na shell ng itlog at kung may nakikita na kayong lameness sa mga layer ninyo. Pero kung maganda pa naman ang kondisyon ng mga layer at saka itlog, kung matibay pa ang shell ng itlog na nailalabas at mataas pa ang production, pwedeng optional, pwedeng hindi nyo gamitin yung layer 2 dahil pagka mataas pa ang egg production, tapos maganda pa ang shell ng itlog at gagamit kayo ng layer 2, pwedeng Bumaba yung egg production dahil mas mababa na nga ang CP content ng layer 2 at yung iba pang nutrients, no, kesa doon sa layer 1. Kung hindi available ang layer 2 feeds doon sa lugar ninyo, pwedeng gamitin pa rin ninyo yung layer 1, pero kung may mga incidences kagaya ng mga sinabi ko, ay pwede kayong maglagay ng calcium supplement, pwede kayong mag-add on doon sa feeds nila ng limestone grits o kaya oyster shell, crushed oyster shell, tapos yung, o kaya pwede rin yung crushed eggshells. Pero huwag nyong gawin na sobra-sobra yung mga add-on ninyo doon sa pagkain nila. Yung limestone grits, pwede ka lang mag-add on ng 2 to 3 grams per head 2 to 3 times a week. Dito sa mga layer kong mga RIR, kasi ano na to, 50 weeks old na rin mahigit itong mga to. Pagka may nakita akong medyo parang manipis yung shell ng itlog, doon ako naglalagay ng ano. Pero kung minsan naglalagay na lang din ako basta 2 to 3 times a week, yung ginagawa ko, 1 gram, 1 gram to 2 grams per head na yung ginagawa ko, 2 to 3 times a week. At yung result, maganda naman so far. At wala pa namang nagpipilay dito sa mga RIR ko. Yung shell ng itlog, matibay pa rin. Maganda pa rin yung shell nila. Yung crushed egg, pwedeng i-prepare nyo. Kasi ang ginagawa ko na lang ay, pagka may, kasi sa almost everyday kami nag-uulam ng itlog, no? Yung pinagbakantihan ng shell na yon, yung hinuhugasan ko yon maigi. Tapos, kinakrush ko talaga, pino. Makikita mo pa rin naman, hindi powder ha, hindi powdered. Hindi powdered, crushed. So, ibinibilad ko yon para matuyo. And then nilalagay ko sa container. Ganito na ang itsura ng na ginagamit ko sa mga layer kong Rhode Island Red. At alam nyo ba, maganda yung limestone grits at saka yung mga crushed eggshell, ganyan na nai-add on doon sa feeds nila kasi nakakutulong na din yon sa digestion nila. Alam nyo, pag matitigas na bagay, pumupunta yun doon sa gizzard nila yun. Gizzard, yun yung pinupuntahan ng mga hard particles para tumulong dun sa digestion ng pagkain nila. Both brown and white breed, pwedeng gamitin yan, layer 1 and 2. Depende dun sa case ng layer ninyo. Depende dun sa sitwasyon. So, pero kung wala, kagaya ng sinabi ko, kung walang layer 2 sa lugar ninyo, pwedeng dire-diretso na lang din na gagamitin ang layer 1 at mag-add on na lang dun sa feeds ng mga grits, no? Crushed eggshell, limestone grits, at saka yung crushed oyster shell, kung may oyster shell. Ganon.
Pero tandaan na ang sobra-sobrang calcium ay hindi rin maganda sa manok. Hindi rin maganda ang magiging result dun sa production. Dahil kung sobra-sobra ang calcium na nailalagay, na naibibigay sa mga manok, ay nagpo-produce sila ng egg na chalky. Yung parang may powder sa paligid nung yung shell, makikita mo magaspang. Yun, sobra sa calcium yun pagka ganon. At saka kung napakataas masyado ng calcium tapos yung phosphorus hindi naman nabalanse, magko-cause pa rin ng hindi magandang result doon sa bone at saka eggshell nila. So, sana may natutunan na naman kayo dito sa video ito. At sana patuloy niyong i-share ang channel ko at saka yung mga videos ko para marami pang mga matututo. At siyempre, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat, salamat sa inyong lahat sa patuloy na pag-share. At kung magko-comment, sana related doon sa topic para at least alam kong pinanood nyo ng buo yung video. Kung saan man part kayo magko-comment, no? At hanggang dito na lang, sana pagpalain tayong lahat.